Din sinasabi.
Ganyan din po ang sinasabi niya.
So, puntahan muna natin yung uh, nagsabi na dating uh, senadora, dating uh, D O J Secretary, dating chairman ng Human Rights, at ngayon ay na-elect yata sa party list na congresswoman.
Mm-mm. Opo, dating D O J Secretary. Mm-mm. Ay, tama po pala, oo. Oo. Yes po.
Alam mo, dapat magpasalamat siya sa Korte Suprema dyan at medyo mabait ngayon, ano, <laughs> ang Korte Suprema.
Aha.
Ah, ganun ba? Oo.
Para pagsabihan mo ng judicial overreach ang kataas-taasang hukuman, eh, para kang stariray dyan. You know?
Ah, ganun ba dating doon?
Bakit, bakit mo pagsasabihan yon?
Oho.
Hindi ba niya alam na mayroong nag-file ng petition sa Korte Suprema, dalawang petitions na kinonsolidate?
Aha.
Okay.
Alangan namang hindi bigyan ng uh, atensyon naman ng ating kataas-taasang hukuman, eh, mga petition yun eh.
Opo, oho.
Di ba? So sabi lang naman niya, para sa ganun madali ang aming uh, trabaho, marisolba kaagad itong mga petisyon na inilagak sa amin.
Opo.
Kami uh, maghihingi uh, sa inyo ng mga ilang bagay uh, at yun ay initemize nga.
Yes po, oo.
Bakit mo naman sasabing judicial overreach? Itong kulin nga ng nagpapatulong na nga para maayos eh.
Oho.